Hindi na siya pwedeng litisin. Uh, but uh, sa kaso ni uh, former President Duterte, uh, ito'y dapat suriin ng mga dalubhasa sa medisina at sa psychology, at kung mapatunayan na hindi na siya uh, capable na humarap sa akusasyon laban sa kanya, yung tamang dapat gawin ng I C C ay dapat pakawalan na siya.
At siyempre, tulad po ninyo at, uh, mara- at sa marami pa po nating mga kababayan, ang siyempre ang inaasahan o ang tanong nila, kailan ba ma- pa- possible na makakalabas ang uh, dating uh, Pangulong Rodrigo Roa Duterte, considering, nabanggit nyo nga, nga po at uh, mismo ang uh, Vice Presidente sa ulat na natanggap niya, eh hindi po maganda ang kanyang kalusugan sa ngayon.
Um, yung hinihingi ng pamilya ni former President Duterte that uh, by reason that uh, he is not, no, mentally uh, capable to undergo uh, a trial, uh, dapat for humanitarian reason, pakawalan na siya. Kasi yung isang tao, uh, kung yung mental faculties niya hindi na makakaalala sa mga nangyari sa kanyang buhay o sa mga mga panahon kung saan siya ay ina, inaakusahan na may ginawa na mali, no? Uh, hindi na siya pwedeng litisin. Uh, but uh, sa kaso ni uh, former President Duterte, uh, ito'y dapat suriin ng mga dalubhasa sa medisina at sa psychology, at kung mapatunayan na hindi na siya uh, capable na humarap sa akusasyon laban sa kanya, yung tamang dapat gawin ng I C C ay dapat pakawalan na siya. Now, it uh, will not answer the question whether he's guilty or not, but rather, yan po ay karapatang pantao ni former President Duterte na na bago siya uh, mahatulan o, o kahit nga basahan ng sakdal, dapat he is in his right uh, mental faculties. Pag ma-prove na hindi na siya ready, no choice, no? Uh, legally ang I C C but to let him free. Uh, yan yung mga inaantay natin at yan po ang posisyon ng uh, legal defense uh, sa ngayon.
Opo, at uh, kaugnay nga sa interim release na Hinihiling po ng uh, defense uh, team uh, ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang uh, Malacanang po mismo ay may pahayag na hindi po nila hahadlangan ito nga o kung sakaling ang pagbigyan ng I C C ang hiling nga na interim release at paglipat sa ibang bansa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano pong masasabi po ninyo, Attorney?
Ayan po ang uh, interpretasyon ni Attorney Kaufman sa I think sa isang panayam kay Usec uh, Claire Castro. Uh, pero kung titingnan natin, sumagot naman si Usec Castro na uh, bale na-twist raw yung kanyang statement ni Attorney Kaufman. So, uh, hindi natin mapagkaila na sinabi ni Usec Castro na hindi parte sa kaso ang Philippine government, no? Yan yung kan- kan- kanyang claim, no? Uh, at kung titignan rin natin no, sa mga nakaraan na interview ni Pangulong Marcos, nagsasabi rin siya na walang jurisdiksyon ang I C C, no, sa katayuan ng kaso ni uh, Pangulong Duterte. At uh, yung uh, stand lang ng Philippine government, eh, uh, inonor lang raw nila yung uh, ating uh, uh, arrangement, uh, not with the I C C but uh, with the Interpol, no? So uh, may kanya-kanya silang stand that they they want to project sa publiko to justify the arrest, but hugas kamay sila na sinasabi walang parte ang Philippine government sa kaso. Now, ito yung uh, tanong at ito rin yung eksplanasyon. Kung hindi parte ang Philippine government sa kaso ni Tatay Digong o ni former President Duterte, eh, ibig sabihin hindi sila dapat uh, nakikialam at wala dapat silang pakialam sa katayuan ni Tatay Digong na nandito ngayon sa I C C. Kahit sila mismo ang nagdala sa kanya dito, no, sa I C C. Kung ibig sabihin na wala silang kinalaman o hindi sila makikialam, ibig sabihin hindi sila uh, nag-o-object o hindi rin sila nag-o-oppose. Kasi paano ka maka-object o paano ka maka-oppose o paano ka makapagbigay ng posisyon kung sinasabi mo na wala kang kinalaman o hindi ka makikialam. So, uh, in a way, no, uh, yung sinabi ni Attorney Kaufman ay, uh, ay may basehan. Kasi paano makaka-oppose ang uh, Philippine government, eh, inamin nito na wala siyang kinalaman sa kaso.
Opo.
So, uh, sa argumentong ganyan, uh, the only one that can oppose is the prosecution uh, ng I C C mismo, no? Opisina ng uh, prosecutor ng I C C. So, if the I C C uh, prosecutor opposes or or does not oppose, uh, walang kinalaman dyan ang Philippine government dahil uh, aminado ito na hindi siya parte ng kaso.
Opo.